So ayun mga sir. So bali susubukan na namin tong platino ni Kuya Lito.
So kasama ko si Kuya Lito, yan, yung may-ari ng aparato. Yan. So bali may nakuha na kami konti. Nagsimula kami dun sa taas kanina.
Bali pupunta kami dun sa may sapa.
Sa bandaron. So habang naglalakad tayo mga sir eh, <coughs> shout out tayo. Shout out pala kay ano, kay Christian Palamig. Shout out sa sir. At shout out din kay ano, Red Eye Electronics. Ay. So update ko na lang po kayo mamaya mga sir kapag ka andun na kami. Baka mabitawan ko tong ano, C P. <laughs> So update ko na lang po kayo mamaya.
A few minutes later.
So yun, dito na kami mga sir. Oh. Medyo masukal lang. So kaya yan. <laughs> Masukal. Hindi gaya dun sa mga pinupuntahan natin mga sir, na iba. Okay, tara. Game. Ayun. Hmm.
Mm.
Bayawak mga sir, nakatakbo dun sa taas. Sayang.
Malalim. <clears throat> Yeah.
Sobrang sukal mga sir.
Mm.
<laughs> Nagsabak ang kay. Nagsamag permay. Ate ipagpagnantay din na eh. Eh, sus. Pagnantay ito ay. Masukal mga sir. Walang daanan na iba. So update ko na lang kapag kayo mamaya mga sir. So yun. Bali pauwi na tayo mga sir. Nasiraan tayo ng ano, um, pamalayan ng kuryente. So nagpaiwan yung kasama ko. Dun dun. Medyo malayo-layo na siya. So pauwi naman na tayo. Tapos yung kuryente niya iiwan ko na daw dun sa bahay nila. Iiwan ko na. Nasiraan tayo ng pamalayan ng ating bahay. Bahay-bahay ng ano, kuryente. Yun o. Hindi kita. Ay ko. So bali ano, pupunta tayo sa kalsada. Ay ko. Daming tinik. Oh, kadumot si City ko to yan. Damortis. Aray ko. Oh. So bali marami naman na tayo nakuha mga sir. Napaltat isda. Tsaka ang tawag dito, kiwit. So ibababa ko muna to mga sir, itong ano, aparato. Mabigat siya. Hindi gaya yung mga ano, P D C type. Aray ko.
Ayun. So yun, nasira kasi mga sir. Yun. Oh. So ito yung sinubukan natin mga sir. So okay naman siya. So ito yung nakuha natin. Yun. Medyo marami-rami din. Paltat tsaka ano, palaka. May mga isda din. Tsaka kiwi. Tsaka ay, pugo. <laughs> Muntik pa nakawala yung pugo. Ah, pugo. So hanggang dito na lang mga sir yung ating videos. Video. Oh, kapagod. So kung nagustuhan nyo mga sir, please like, share, and subscribe. At pakipindot na rin po yung aking notification bell para updated po kayo lagi sa mga bagong na-upload na video. So hanggang dito na lang po. So paalam po mga sir. Bye bye.